Hello, Chingus in Faith, and happy All Saints Day. So for today's video, i-rate lang natin yung mga batang nag-join sa Parade of Saints. Pero kayo ba, na-experience nyo na ba ang magsuot kagaya ng inyong paboritong santo? Kasi ako, oo. Nung high school pa ako, na-experience ko magsuot ng parang Saint Martin. Maputi nga lang ako. Pwede naman ibang Dominican saint, pero mas pinili ko talaga yung Saint Martin kasi family saint ko yun. So simulan natin dito sa nag-ala Carlo Acutis. So I'll rate this one seven over ten. Yes, kuha niya yung damit, meron din akong ganyan. May hawak siyang camera, may rosary, pero ang hindi ko bet is yung pahalo niya sa likod. Pwede naman kahit wala, di ba? Kasi naalala ko na naman yung pagsuot ko ng diadema. Mm-hmm. Ito namang San Isidrong ito, ayan, bigyan natin siya ng eight over ten. Yung tsinelas niya, dear, ang nagdala. Charis. Itong Saint Teresa of Avila talaga, perfect. I'll give it nine over ten. Kuripot ako, dear. Alam nyo ba, bet na bet ko talaga yung magawa-gawa ng mga belo-belo, gano'n. And matagal ko na rin iniisip or gustong ma-achieve kung yung belong ganyan. Di lang talaga gumagana yung utak ko kung paano ko yung gagawin. Effect din ito. If I'm not mistaken, it's Saint Dennis. Walang pangalan eh. I'll give this one ten over ten. Pero nakakatakot siya, sa totoo lang. So, naging topic to sa G C namin. Kasi sabi nila, pwede naman yung ibang way, hindi yung martyrdom na lang yung ipoportray nila, di ba? Kasi nagiging scary din. Parang nakakatakot din naman. Pero sabi ko sa kanila, mas okay i-portray nila yung martyrdom kaysa magsuot sila ng parang puon. Do you get my point? Kasi hindi ko talaga bet yung nag-portray ng mga saints na ang suot nila is yung pangpuon, kulang na lang yung mga borda. Siguro magigets ko kasi wala naman talaga tayong actual na picture kung paano sila manamit nung panahon. Kasi mas nakalakihan natin or nasanay na tayong makita yung mga puon, yung mga imahe like Santa Ana, Santa Maria Magdalena. Kasi ang ginagawa ng iba kung paano sila manamit do, para doon sa Parade of Saints, kung ano yung damit talaga nung puon, dear. Yun na talaga yun. With matching borda at mga laces. Ito talaga ang bugs na bugs. I'll give this one one hundred over ten. Dalang-dala talaga ni Santa Agata yung dede niya. And effect din yung binubuhat siya papasok ng simbahan, dear. Effect na effect yon. Kung hindi nyo pa napapanood yung video na yon, visit nyo lang yung TikTok account na Baliwag Church, if I'm not mistaken. Sa Baliwag, Bulacan ito eh. Correct me if I'm wrong. Pero ang nanalo talaga sa puso ko is this one. Yung cuteness talaga, very Saint Therese. Ewan ko kung Saint Therese talaga yung pinoportray niya, pero nako, one thousand over ten. Kuhang-kuha niya yung simplicity ni Saint Therese. Kaya siya talaga yung nanalo sa akin. Or bias lang talaga ako, dear. Kaya wag niyo akong kukuning judge. <laughs> Kayo, sino na yung na-portray niyong santo? Kung wala pa naman, sino yung plano niyong i-portray? Or sino yung gusto niyong i-portray? Hanggang dun lang muna, Chingas in Faith. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat.